Saturday ng umaga ngayon, April nineteen, twenty twenty-five. Papunta ako ngayon sa Ocean City kasi today may mga event dito katulad ng mga egg hunt. Ang mahal na araw dito kung i-compare mo sa Pinas ay ibang-iba. Wala kang makikitang mga nagpepenitensya, mga nagdadasal, yung kinamulatan na natin noon pa. Dito sa Maryland, ang Easter ay masaya. Kung pupunta ka sa mga event, may mga palaro sila. <laughs> Love it! Ito ay located sa Convention Center dito sa Ocean City, Maryland. Taon-taon may mga ganito rito, pero dito uh, may uh, magbabayad ka ng ticket para makapasok. And then kapag nakapasok ka na, magbabayad ka ulit ng ticket para sa mga palaro. Tapos mag-aagawan yung mga bata dito sa mga Easter egg. Yung Easter egg na to may mga laman na candy. Pero this year, wala akong nakitang candy. Medyo na-disappoint nga si Nia sa mga nakita niya sa loob ng Easter egg. Yung mga maliliit lang na mga laruan yung ipinasok nila sa Easter egg. Yung mga singsing na plastic, mga ganun, mga mustache, may rubber band. Pagkatapos nilang mag-egg hunt, nag-video uh, muna ako dito at ganito yung itsura sa labas. Parang ang sarap mag-crabbing dito o kaya mangisda. Pero bawal ata dito kasi hindi ito ano, hindi ito yung pwede mong kunan. After nga nila doon sa convention center, pumunta rin kami dito at naglakad-lakad sa boardwalk. Ito ang boardwalk dito sa Ocean City, Maryland. Dito sa boardwalk, kapag uh, spring at saka summertime, napakarami ng mga tao. Maraming mga stores ang nandito, maraming mga rides, at maraming mga games. Eh pag pumunta ka nga dito, mahina ang one hundred dollars mo. Noong nakatira pa kami dito sa Ocean City, lagi kami dito ng mga bata. Lalo na nung maliliit pa sila, dito kami lagi naglalakad. Napansin ko lang nung bumalik ako dito sa Ocean City, feeling ko kahit ilang taon na ang nagdaan, yung itsura ng Ocean City at saka yung feeling ng Ocean City kapag nandito ka, hindi pa rin nagbabago. Pinaglaro muna namin dito si Nia at si Luna sa may buhangin and then after nyan, umuwi na rin kami at kumain. Nagluto si Liz ng daing, tapos okra, may prinitong talong, at saka crawfish. May mangga at may bagoong din. Ang sarap. Pagdating ng mga six p m, umuwi na ako. Si Nia, iniwan ko na muna doon kasi bukas babalik pa ako sa Ocean City. seven fifty-three na pero nakita ko maganda ang order na to. Kaso medyo malayo. twenty miles ito at ito ay shopping and delivery. Ito na yata yung pinakamalayo na delivery na tinanggap ko. Nanghinayang din talaga ako sa sixty-five dollars kaya kinuha ko na. O siya, sige na at pauwi na ako. Happy Easter, Pilipinas!